Hello mga ka-ads! So welcome to my video. So for today's video ay gagawa tayo ng pansit. Kasi meron tayong pupuntahan ulit.
Pupunta tayo ngayon ng dagat. Siyempre, kailangan mo rin ng time sa sarili mo para maging relax din naman yung panahon na meron ka. At huwag mo sayangin yung mga panahon na kasama mo ang iyong pamilya. Kaya, pag may panahon ka sa pamilya mo, i-grab it mo na. Eee. Memories is real! Ito talaga yung part na mahirap mag-video. Yung talagang gagawa ka ng paraan para lang mabidyohan talaga yung pagluluto na ito. Ah, talaga naman. For the vlog. Yun na nga, malapit na siyang matapos. At mapapansin nyo na guys, ay nililipat ko na siya sa isang lagayan para naman ilagay natin yung parang sotanghon ba yun? Yung bihon pala, bihon. Sorry naman. <laughs> At magiging pansit na siya maya-maya, guys. At mukha pang hindi pa mabubusog sa pansit, nagpaturon pa dyan. Shout out sa iyo. <laughs> For the go! Dagat is real! Talaga naman, hindi nagpaiwan ng dalawang bulilit na yan. Ah, talaga. So, ngayon naman guys, ay nagpapadubong sila dyan ng apoy at mag-iihaw ng bangus.
Hello mga ka-ads! So pupunta tayo doon. Uy, tara na!
So, habang naglalakad ako diyan, napatigil muna ako kasi napakaganda talaga nito. Ang taas-taas niyan, hindi ko lang siya mabidyo ng maayos kasi maliit ako, charot.
At yan na nga guys, napakaganda ng nasa likod ko. Para talagang, ay, hindi ko masabi, napapawaw na lang ako sa nilikha ng Diyos. Talagang sobrang ganda. Mapapa-amaze ka na lamang. Grabe talaga. Ayan oh guys, tingnan ninyo. Tapos, uh, nagsasolo na ako dyan. Nasa kabila naman sila naliligo. Ako nag-iisa dyan. Ah, nag-iisa. <laughs> Charot lang. So, ayan guys, makikita ninyo, napakaganda ng tubig. Napakalinaw guys. At nakita ko to at binidyoan ko naman. Hindi ko alam kung anong tawag diyan. Comment na lang kung alam nyo. May pakaway-kaway pa mga ka-ads. So yan, grabe talaga. Nagsilong muna ako ng time na yan kasi sobrang init. Summer na guys! Summer na mga ka-ads.
So, nandito tayo ngayon sa beach. Charot. <laughs> Ayan, napakaganda dito. Ayan. May dala akong kawayan kasi ito yung magiging salbabida natin. Mamaya, pag lumalangoy. What? Naglalakad na tayo, papunta tayo ng... Ano? Papunta tayo ng... Ano kang gagawin ka? Ah, picturean ka pala. Ay, magpapicture muna siya. Ituloy ang laban! Yan. Ay, nadudumihan pala ang aking damit. Sige, okay lang yan. Pagdadala tayo nito. Dahil
Na-realize ko talaga nung time na yun, sobrang hirap mag-vlog. Yung tipong magagawa ka ng content talaga. Ay nako, sobrang bigat talaga ng kawayan na yan. Kaya sobrang hirap ko talaga dalhin yan. At bato pa yung dinadaanan ko nung time na yan. Talaga naman. Ah, malala talaga.
Yan guys, yan pa yung lalakarin natin. So, nanggaling tayo dyan.
Sulit talaga ang saya. Kahit sobrang itim ko talaga, nasunog yung mukha ko diyan. At sobrang sakit, talagang malala. Napapasabi na lang ako dyan na uh, for the vlog, dagat is real.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kaya ako siya binitbit para naman meron akong salbabida. Oh, di ba? What? Oh, di ba? Ang, ang ganda, ganda. Oo, maganda pag nakahiga. Mga beshi. Oh, di ba? Oh, nalalagyan ng tainga ko.
Yun na nga guys, hahanap ulit tayo ng panibagong salbabida. Alam niyo kung bakit? Mayroong nang agaw dyan. Ayan oh. <laughs> Sige, sa kanya na, mapagpabigay naman ako. Tara. <laughs> Ang malalapag guys, alam niyo ba, habang ako dyan ay nag, ano, naisipan ko talaga yan na parang namuling ako dyan sa itim na buhangin na yan. Ah, talaga ba? <laughs> Ngayon lang daw ako nakakita. Ah, talaga ba? Ayan, so naghahanap na talaga ako dyan ng ano, ng panibagong kawayan. At yun yung magiging salbabida natin uli.
At sobrang chika-chika ko dyan, sobrang daldal, wala talaga akong ano, uh, masabi dyan ng time na yan. Talaga naman. Ay, nako, sa aking paghahanap na yan, yung, yung kawayan na yan, kahoy na yan, o, et cetera. Tayo ako'y talaga ay ano, nadulas ng time na yan, malala. Pero buti na lang hindi nahulog yung cellphone ko.
Natin ito doon. Papakahirap tayo sa buhay. Kaya guys! Yan ang nasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo.
Imagine nga, nakatulong nga yung kawayan. Alam nyo guys, palutang-lutang ako diyan. Tingnan nyo.